Shadow nga, shadow.
And filming.
Hindi sa dagat to, itong buhangin na to. Malapit na tayo. Ah, dito hanggang ano lang daw eh. Uh-oh. Lapit na.
Whatever. Ba't ganyan, Carl?
Video yan eh.
Eh, sakto. Sa atin ito mag-start ulit.
Cut.
Ayaw mag-stop, akin na yun.
Video yan, man.
Ah, video ba? Nakapost ako, video pala eh.
<laughs>
<laughs> Ngayon, kami ni Carl. Andito kami sa Tubuhan. Oo.
Pwede rin.
Dit.
Mamaya, puputol tayong tubo.
Oh, sure.
Ay, sorry.
Sarap yun. Sip-sip eh.
Okay, ayos ka na dyan.
Okay lang. Nauubo na ako.
Yung cellphone mo, bilis na mama yung mga ano.
Ikaw ipapatalbog mi.
Mi, kunin mo, bilisan mo. Picture mo ako sa Tubuhan. Tayong dalawa.
Saan mo?
Diyan tayo dadaan?
Dito, bilis ako.
Maasukal dyan. Ani!
Wait lang.
Oh, sige. Tara na.
Pati bang ano dyan?
Ah, hindi nga, joke.
Sumamay ka na
Let's go, let's go!
Wait lang, uwi lang ako.
Teka lang.
Uy, uy, di pwede dyan.
Ay, di ba pwede?
Di pwede dyan.
Hindi na sa loob.
Hinahalo sa asukal nito. Sige.
<laughs>
Are you boy?
Wow! Nature trip.
Sa bukid, walang papel.
Ay, sana ha.
Sanay na ako dito.
May nakatagan to?
Ah.
Jacket ka!
Sa probinsya namin, ganun.
Carl, shadow pangalan ko, Romnick ah.
Ah, Erich pangalan ko ah.
<laughs>
This be
Mamaya punta tayo sa
one of my adventures in my life.
Ay, ano na. Pero nung bata kami,
Maliit ka pa. Malamang.
Diba?
Woo!
Don't go far behind, dude. You might get lost.
Sino?
For experience.
<laughs>
<laughs> We shrunk.
dito na. Diretso, diretso, diretso na.
Ba yan?
Diretso na.
Walang ingay ko, may bahay ko pala.
Bakit, EJ? Hindi ka dali. Tulungan mo ko. Papasok. Pa rin. Kaaral pa rin. Mga classmate ko. Pag-beach kami. Dali! Ano ko, pinsan ko.
Ang mga turista.
Dali na!
Video po.
Dali, samahan mo ko. Punta tayo, beach. Pinsan ko. Si EJ.
Mm.
Am I on the right side now?
Dadaan lang. Dadaan lang.
Why? Kita ang doggy oh.
Ako lang ang inyo. Ano naman, di ang pinaka-classmate ko. Ay, si Norman.